Gusto sa akong bana, patuwaron ko. Pero unsa-unman, nga di mangyod makaya sa iyahang alhu. Maayong adlaw ka ni Mo DJ Sam, ingon man na sa imuha mga suking tigpaminaw online. Itagot na lang ko sa pangalang krisensya. 59 anyos na ko DJ Sam, samtang akong bana, tawagan na lang palihog sa pangalang Lucio. Isa na lang kahapak DJ Sam mag-senior na pud Sama sa ako ang bana. Pero buhi pagihapon ang among sex life. Mao na ang buta nga among gika proud DJ Sam. Kay amo ganing mga kaila, bata-bata pa, mamroblema na sa kama. Makaisa gihapon mi sa usa ka adlaw DJ Sam. Kaya gihapon namo adlaw-adlaw. Nagtuo manggod mi sa akong bana nga usa siya makapahimsog sa magtiayon o makapabuhi sa relasyon, ang sex. Monang bisan edara na sa mong bana DJ Sam ga explore gihapon ni o mga sex positions. Tungod pamilyado naman ang among mga anak o kami na lang duha ni Lucio sa panimalay, maong libre me kung unsay buhato namo. Gibless man po din among mga anak DJ Sam, kay parehas naman sila nga dunay maayong kahimtang. Mga professionals na kumbaga. Maupod ang ilang mga nabana. Dili na may maguol o mamroblema sa ilaha. Tuod man DJ Sam, sa sakot nang gikaingon, buhi gihapon ng among sex life ni Lucio gagamit lang miga gapadang lugba o pabuhi sa iyang alho aron nga malipay sa ming duha. Mao na lang yun na ang among kalingawan, DJ Sam. Kung na na siya ma-research nga mga posisyon online, amo adayo ng sundugon. Liban lang sa usa ka posisyon nga di gyud namo mabuhat, pero gitray namo. Di jud makaya DJ Sam. Ang dog style tuwad posisyon ba? <laughs> sa tinuod lang DJ Sam, wa jud gi bless si Lucio sa iyahang tabadidoy. Maayo na lang gani no kay ligon og haud siya mudula-dula sa iyang dila. Na Not... Maayo pud siyang muda DJ Sam. maong na ka mga anak. Dugay na gyud na nga gipangayo ni Lucio nako na nga magtuwad lagi daw ko. Apa nagdumili ko kay kahibaw naman yun gugunsay mahitabo DJ Sam unya kay nagpasug uman ang amaw, di man kunya bahinan sa gipada sa among anak sa abroad, maong napugos na lang kog tuwat. Apan wa mi abot DJ Sam. Kay pasta tamang yung mubu ah, ang iya Mga duha lang siguro ka insya sa DJ Sam or mas gamay pagani siguro. Gibira na ako DJ Sam aron lang gyud nga abot. Apan gitulak ko niya kay sakit daw kaayo. Unsa do'y pagtuon ako sa iyang tabadidoy, pintik kay inat inaton ra. Pastilan DJ Sam. Gisagpa gid niya akong sampot ni atong higayuna. Gingnan ko niya nga pasugo daw kaayo ko. Kontra gusto daw ko nga buhaton tong butanga.